Salamat Joy. Maganda umaga sa inyo lahat. Ako si Jen, yung report dito sa Region 8. Maaari po ba namin ma-interview si... Pwede, pero teka lang kasi nagsushooting pa siya. Hop! Shot! Bakit? Ano yun? Magandang umaga po. Maaari po po namin kahinga ng payag. anh chụp rồi đi nào anh chụp rồi đi nào anh chụp rồi đi nào anh chụp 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 đi nào đi nào đi nào đi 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 Ay, ito po tayo sa Region 8. Maaari niyo po mong masabi kung nasan dito yung minahan. Teka lang, di mo pa nga alam pangalan ko eh. Oh, alam po ba pangalan Ako nga pala si Richard Gutierrez, codename. As, codename Minero. Maraming salamat po. Saan po yung minahan natin dito? What up? Nakikita niyo ba yung daan na yan? Yan ang aming minahan, papunta sa aming minahan. Ito, papunta ng lunsod. Masyado lang delegado. Maraming aso eh. Okay. Maraming niyo pong ibigay niyo. Paano niyo po ibigay yung mga lugar natin dito sa Region 8? Ah, sa Region 8, dito makikita ang Leyte, ang uh, Southern Leyte, tapos yung summer nap pinaghiwa-hiwala, yung Eastern sa yung Northern. Ay, kung eh, masabi sabi yung sa bawat lugar dito? Ah, sa Leyte, makikita yung mga mineral resources tulad ng magnetite iron, sand uh, asphalt, saka yung manganese, saka yung iron. Ah, uh, ano po yung mga yamang mineral natin dito? Sa Southern Leyte naman, yung iron ore at saka yung magnetic iron sand. Tapos sa Samar, yung pinaka largest province na dito sa Visayas na dinivide niya sa separate na provinces, yung Eastern Samar na makita yung mga mineral tulad ng iron, copper, zinc, manganese sa limestone. Sa Samar naman, yung gold, silver sa yung copper. Sa Northern Samar naman, may kita naman yung mga resources tulad ng ay wala pala wala walang mga resources doon sa northern Samar ah sige po ah uh, alam mo yung pinakapopular dito na yamang mineral ah uh, hindi namin masabi kasi halos lahat namang gamit ah uh, sige po ay uh, meron pa po pa kayong madadagdag yung region 8 nga pala nag organize ng region regional development mineral council sinasaad dito na nag-implement ito ng mga programa o kaya proyekto ukol sa sa ikatataas sa ikaunlad ng mga mineral industry rito. Yun lang po ba? Oo, wala na. Wala salamat po. Boss, may tumatawag, boss. Mamaya na. Okay. tapos ang in interview. Wala salamat po sa mga pahayag na inyong inilahad. Okay lang. Bumalik naman tayo sa Region 9 kay Marlene Rojo, Marlene Paso.